So yung makulay na buhay mga kaigan, panibagong araw, panibagong vlog. So yung mga kaigan, meron tayong kasamang pogi-pogi at makulit na bata.
Pa.
Hello po.
Ano pa?
Anong gagawin natin?
May linis dito.
Yan, oh, so sinama ko, wala siyang pasok ngayon araw na to. So gusto niyang tumulong dito. Sabi ko, pumupulong siya, huwag siyang malikot. Ay, magwawalis daw siya. So ako naman magliliya ako, tapos magpipintura po ako. Yung hindi natin naliya, kailangan natin tapusin sa araw na to. Baka tumigas pa yung singkot. So yan, ready ka na?
Apa.
Nasa isang damit mo? Yung pantag sa mukha, para yung alikabok. Ayos to si Kian. Pero di po siya magtatrabaho, baka akala niyo pinagtatrabaho po siya. Hindi. Mag-ano lang yan. Magkulit-kulit lang dito yan. Kasi para hindi ako mainip, meron akong kasama. Eh, sabi niya, baka daw mainip ako. Gusto niya sumama dito sa bahay. So wala naman siyang pasok. Kaya sasama natin, no yan. May extra pang damit yan ah. Ang galing ah. Ayos yan. Ano? Tara na, kaya taas taas. Ano bang ginagawa mo? Dali mo yung makina ko. Yung makina. Yan. Hindi na tayo pantag sa mukha. Ay, yung hindi pa naliya sa taas, pero sa baba niya niliya ko na yan. Ito na lang. Para mapintura na rin. Tingnan natin kung ito, kung pwede nang liyahin to. Siguro pwede na rin to. Liyahin na natin to. So yung mga kaibigan, start na tayo magliya. Para matapos na yung nililiya dito. Tapos magmamasilya tayo ulit. Para meron tayong liliyahin ulit. <laughs> So start na tayo. Thank you.
Ano mga kaigan, tapos na tayo magliya. So yung mga kaigan, tapos na tayo magliya. So papagpagin na natin yan, tapos pipintura natin. Alikabok, ay yung kalaban natin sa ano, pag, sa pagpipintura yung alikabok pag nagliliya. Ayan na po. Ayan alikabok. Mga kaigan. Papagpagin na lang natin yan. So yun. Ang daming alikabok yung kamay yun. Sa kamay nakapit. Yung pinagpapawisan ka tapos kumakapit yung alikabok. Pero kasama sa trabaho yan. Wala, di matatapos ang bahay. Kung aning ko. Tatamad-tamad ka. So papagpagin ko lang ng walis ng ano to, walis timbo. Buo, tapos ro-roller na natin ng pintura. Meron naman tayong pintura dyan. Yung pang-primer natin sa ganito. Ganyan. Yan, pinong-pino yan. Pagpagin muna natin ng walis.
Si mga kaigan, pag di natin pinagpaganto, so pinintura natin agad. Uh, puputok lang yung pintura natin. So kailangan wala siyang alikabok bago natin bago tayo magpintura. Ayos. Ayun na, lapit na.
Napo ka rin.
Ayos mga kaigan, konting-konti na lang.
Ayos mga kaigan, uwi na tayo. So yun mga kaigan, napagpintura na tayo. So pati sa kwarto na hindi ko na hindi ko pa napinturan, pininturahan ko na rin. Ayun, natapos na yan. Puting-puti na. So malinis ng tignan. Lalong lalo dito sa balkonahe.
Yung mga bintana dito, hinihintay na lang natin. So, na-assemble pa. Ayos na yan. Ayos na mga kaigan. Pintura na. Pintura na. Kaya yung pintura ko kanina. So yung samba, yung pintuan ng C R, may masilyan pa yan. Konti. Kaya pintura ko na rin yan. Sa master bedroom natin. Ah, pintura na lahat. Ano na. So yung mga kaigan, uwi muna tayo, tanghali na. So nagugutom na rin ako. Si Grace kasi uh, pumasok si Kakay. Eh, binabantay sa school kaya hindi makakapunta dito. Ako lang uuwi ng bahay doon. Ito sa tinitiran muna namin. So yung mga kaigan, kain muna tayo. Yan, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga kaigan. At least pinakita ko lang yung pagpintura dito sa ating pader. So yung pagpintura natin sa pader lahat yan. Tapos yan, puting-puti na, malinis na lahat. So ang ano na ito, pag na-tiles na ilagay na yung binili kong tiles dito sa taas. So sabi ni Mori, abot lahat ng tiles ng binili ko dito. So pag na-tiles na to, tsaka natin kukulayan to. Yan. Tsaka tayo magkukulay kung anong gusto nating kulay sa lahat niyan. Kukulayan na lang yan. Tapos ito nga ba, ano, ah, pa-primer ko to, tapos susunod ko sa mga pintuan. So itong mga hamba na to. So kailangan na rin ma-primer to. Itong mga hamba na to. So yan, itong hamba na to. Lilihaan pa yan. Tapos primer natin ang epoxy primer. Tapos ano na lang noon, Q D E, pambakal na pintura. Kung ano ba, puti ang hamba natin. So dapat puti rin yung pintuan natin. Tapos itong pader na to, kailangan, gusto ni Grace ano, light cream, light cream. So titignan natin kung yung light cream na yun, kung maganda siya dito, kung ano. Eh si Grace din naman ang pumipili ng kulay, tsaka ma-design, design. Eh tayo gumagawa lang tayo. Yan, kukulayan na yan. Pag nalagay na yung tiles natin, pwede na tayo magkulay. Pero ipa-primer na natin yung mga hamba natin. Kahit wala pa yung tiles, kailangan na natin yung primer to. So, hindi ako bibili akong pintura. Para hindi na siya magkalawang or ano magano. Yan.
So mga kaigan, uwi na ako. Hanggang dito lang nag-vlog natin. So, tapos babalik na lang ako mamayang hapon. So hindi ko na kukunin yung pag-vlog ko. Kasi magmamasilya pa ako mamayang hapon. So gagawin ko yung dapat pwede pang masilyahin, masilyahin ko na. So dito ko na magwawakas yung vlog natin mga kaigan yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa lahat ng sumusuporta sa amin ng Team Kabelly. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Tsaka yung mga tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you.